So mga ka-idol, no? Magandang araw naman po sa ating lahat, no, mga ka-idol. So dito na naman tayo mga ka-idol sa ating tinatampok sa ating trabaho mga ka-idol na pautay-utay, no? So nagbabalak na naman tayo mga ka-idol na mag-apply sa iba, no? Eh, parang hindi na masaya yata dito pa, ano? Mga ka-idol, no? Subukan uli natin mga ka-idol mag-apply sa iba, no? Sa ibang araw mga ka-idol, mag-absent ako mga ka-idol, no? Mangungumpleto na naman tayo ng panibagong papel natin mga ka-idol o requirements. Sa mga ka-idol lang dyan, please subscribe po sa ating maliit na channel na upang matulungan nyo pa ang aking tatlong unit ka-idol vlog. Please like mga ka-idol and share sa ating mga kaibigan mga ka-idol, no? Humihina na yung tower crane natin mga ka-idol. Pag bira 5, pag mabigat mga ka-idol, no? Namamatay. Pero hanggang 2 tons lang to yung binibira natin mga ka-idol eh. May tinuturo sa akin mga ka-idol, no? Sa dating pinasukan natin mga ka-idol, doon din sila, no? Sa Bloom Residence. So tignan natin doon mga ka-idol. Kasi yung naiwanan natin doon mga ka-idol, no? Mga ka-idol, 7 taon tayo doon, no? Ngayon may extend doon na dalawang building mga ka-idol na 24 palapag. Susubukan natin doon mga ka-idol.
At medyo mataas ang sahod doon mga ka-idol, no? Sahod ng operator mga ka-idol. Siguradong magkatagpo na naman ang mga kaibigan natin doon na matitinik sa rigger o magaling mag-rigger mga ka-idol, no, na gusto natin mga ka-idol na maliksi yung rigger mga ka-idol, no, para magiging aktibo yung operator sa taas mga ka-idol. So, yan ang hinahanap natin mga ka-idol, no. Subukan natin puntahan doon mga ka-idol, no. So mga ka-idol, kailangan siyempre panibagong papel na naman noon mga ka-idol, no. Kailangan natin ng isang taon na rin pala yung papel natin dito mga ka-idol, no. Tama-tama expire na. Kuha ulit tayo ng panibagong papel natin para sa pag-apply-apply mga ka-idol, no. Para maganda na naman ang laban mga ka-idol at makauti na naman tayo ng medyo maayos-ayos, no, na hindi gipit o hindi kulang sa pang linggo natin, sa isang linggong pang budget mga ka-idol, no. So abang-abang na naman po tayo mga ka-idol sa ating pupuntahan, no. Doon mga ka-idol, no, 6 na building. So nga lang hindi natapos ng vision mga ka-idol. Nalugi. Dahil doon sa mga kagagawa ng mga tao mga ka-idol, no. Lumipas yung pandemic mga ka-idol. Ang daming nalulugi na company mga ka-idol. Isa na rin ang bisyo, no, mga ka-idol. Kasi ang dami kasing mga kuratong baliling mga ka-idol. Ay hindi talaga naiwasan <laughs> mga ka-idol, no. Tignan mo ang ating rigger, di na maririnig mga ka-idol. Parang ngungo na. Shortcut tayo mga ka-idol kasi mainit, no. Sira na talaga yung aircon mga ka-idol. Hindi na talaga binalikan, no, sa gumagawa nito mga ka-idol.
Hahanap tayo ng magandang unit, mga ka-idol, no? Na komportable na naman tayo, mga ka-idol. Mukhang maganda-gandang company na naman ang mapupuntahan natin, mga ka-idol. Hindi naririnig yung tao na to. So, sumigla na ang ating mga katawan, mga ka-idol, no? So, nagdaang araw, mga ka-idol, ay napasma yung lakas natin, mga ka-idol, no? Kasi basang-basa tayo sa pawis, mga ka-idol, ay naligo tayo, mga ka-idol, no? So, masama pala yun, mga ka-idol. Kaya ganun, no? Medyo ano yung boses natin, mga ka-idol, no? So, sa mga ka-idolan dyan, so shout out sa lahat ng aking mga kaibigan dyan na solid supporters. So maraming maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa inyong pamilya. Kung sino ka man, o kamag-anak o mga kaibigan. So mega mega love out sa buong mundo. So mga kaidolan, so hanggang dito na lang po muna tayo, mga ka-idol, no? <coughs> Sorry po. See you next vlog, mga ka-idol. Medyo ano pa talaga yung boses natin, ah. Maraming salamat po, mga ka-idol.